Mga moms, ready na ba kayo? Dahil may isang malaking revelasyon si Klarisse De Guzman, may concert na siya sa Araneta Coliseum ngayong September 26, 2025. Sa kanyang official Instagram post nitong Hulyo 27, buong saya at excitement na inanunsyo ni Klarisse ang kanyang pagbabalik sa mundo ng musika. Ang concert na pinamagatang Klarisse de Guzman's The Big Night ay gaganapin sa Smart Araneta Coliseum at siguradong isang gabi ng matinding biritan at pagmamahalan ito ng singer at kanyang fans. Ito na nga. "Hope to see you all this September 26 at the Araneta Coliseum," ani Klarisse. Dagdag pa niya sa nakakatuwang caption, "Yes, singer muna po ulit si Mom. See you ha." Humua, balikan ta vibes na ulit si Klarisse, at hindi lang ito basta concert, ito ay The Big Night, simula July 29, available na ang tickets, kaya kung fan ka ni Klarisse or ng isa, siguraduhin makakuha na ng seat. Hindi naman nagpahuli ang kanyang mga kapwa housemates sa pagbati. Buong pusong proud si Will Ashley at sinabing, "I'm all proud, ET love you," habang si Esnyr Ranollo ay napakomment ng "Si proud, li mom ngayon palang gi." Talaga namang todo suporta ang mga kasamahan niya sa loob ng bahay ni Kuya. Kung maaalala, naging bahagi si Klarisse ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition nitong taon. Kasama si Shuvee Etrata bilang Team ShuKla, sila ay na-evict noong Hunyo matapos tumanggap ng 31.50% voting percentage, ang pinakamababa sa tatlong nominado. Pero sa kabila ng eviction, taos puso ang pasasalamat ni Klarisse sa mga tagahanga na sumuporta sa kanilang tambalan. "Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta at nagmahal sa amin ni at Shuvee Etrata as Team ShuKla. Di man kami pinalad, masaya naman po ang puso namin dahil sa inyong lahat. Grabe kayo mga moms," emosyonal niyang pahayag. Pinuri rin niya ang buong Yi team at si Kuya mismo, "Totoo ngang may magic ang bahay mo, Kuya. I love you tatlo Rai Day." Isang karanasan raw na hinding-hindi niya makakalimutan, at ngayon nga, bagong yugto ng kanyang karera ang kanyang haharapin, mula sa reality D patungo sa center stage ng Araneta. Isa itong full circle moment para sa isang artistang hindi kailanman bumitaw sa kanyang pangarap. Kaya sa lahat ng fans, handa na ba kayong sumuporta sa The Big Night? Abangan natin ang pagbirit ni Klarisse de Guzman ngayong Setyembre 26, isang gabi na hindi lang basta concert, kundi gabi ng tagumpay, inspirasyon, at pagbabalik sa kanyang tunay na tahanan, ang musika.